Nahati ang bundok ng mga Olibo. Natupad ang isang nakagugulat na propesiya. Hindi ito biro. Ang bundok ng mga Olibo, isang bundok na may dakilang kahalagahan sa Biblia, ay nahati. Ito ay hindi isang pagkakataon, ngunit isang tanda ng pagbabalik ng Panginoon. Ipinropesiya ng Zacarias chapter 14 verse 4, "At ang kanyang mga paa ay magsisitayo sa araw na yaon sa bundok ng mga Olibo na nasa tapat ng Jerusalem, sa dakong silanganan, at ang bundok ng mga Olibo ay mahati sa gitna niya, sa dakong silanganan at sa dakong kalunuran, at magiging totoong malaking libis." Si Jesus ay muling babalik. Isa ka bang naniniwala na malapit nang bumalik ang Panginoon? Nananabik ka bang salubungin siya at dumalo sa piging sa kaharian ng langit? Kung oo ang sagot mo, isulat ang Amen at ibahagi ito sa mas maraming tao upang paalalahanan sila sa mga salita ng Panginoon. At narito ako'y madaling pumaparito. Mapalad ang tumutupad ng mga salita ng hula ng aklat na ito. Pahayag chapter 22 verse 7. Kasabay nito, inaanyayahan kita na sumali sa aming libreng grupo ng pag-aaral ng Biblia. Dito, mas mauunawaan mo ang mga misteryo ng pagsalubong sa Panginoon. Magkomento ng "Gusto kong sumali" at makikipag-ugnayan kami sa iyo. Huwag ipagwalang bahala ito. Ito ay tungkol sa kung maaari mong salubungin ang Panginoon at makapasok sa kaharian ng langit. Salamat po. God bless po.